Pwede nyo bang i-confirm ito, Mr. Kiboloy? <clears throat> uh, still on this issue, I uh, invoke my right to remain silent Doon ko lang naintindihan na kailangang i-declare ni Apulo Kiboloy sa lahat ng mga workers at members na ako'y makasalanan at napakasamang babae para Magiging makatwiran ang lahat ng parusa na binigay sa akin at magiging makatwiran din kung bakit ako kailangang patayin. After that, he start to uh, move his uh, hands uh, lower to my back, and I get again, I get scared. I said, no, uh, I don't have pain there. Uh, please, don't do it. And he said, just relax, just relax, like things like that. Kaya ako ng salitang ayon. Dahil as former member, alam ko na buong operasyon ng QGC ay bawang panlilin lang lamang. Okay. So, yun ang ilang bahagi sa isinagawa na Senate hearing kanina. Kung saan si Kibuloy at yung mga kasama nila niya na sinampahan ng patong-patong na kaso ay piniling mananahimik invoking the right to remain silent at invoking the right against self-incrimination. Tatalakayin natin ito bago tayo papasok sa punto por punto sa pagkataong ito. Uh, mga kapatid, samahan niyo. Kumusta sa lahat? At inaniyahan natin, huwag kalimutan na sa ating pag-live ngayon, uh, pindutin ang like. At kung bago ka lang, huwag kalimutan ding pindutin ang subscribe button at ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share ninyo. Sa unang pagkakataon, uh, kahit na mas pinili ng mga abogado niya na di talaga makatungtong sa Senado. Si Pastor Apolo Kibuloy at ang mga kasama. Pero, ang dalawang korte naglabas ng pahintulot na siya ay lalabas sa kulungan upang mag sa Senate hearing na sa kauna-unahang pagkakataon sila at ang mga kasama niya ay nagkaharap na ni Sen. Risa Sa huling bahagi, dito, ang mga abogado ni Pastor Kibuloy, sarap ng tawa niya dito, oh. Oh, kampanting-kampanti si Pastor Apolo Kibuloy. Mas pinili niya at sa mga kasama ang pananatiling uh, silent invoking the right to remain silent at invoking the right against self-incrimination oh. Uh, so may katanungan tayo dyan uh, malapit na ang midterm election so si Pastor Apolo Kibuloy ay tumakbo bilang senador ibubuto ba ninyo si Pastor Apolo Kibuloy at ang mga kaalyado niyang senador na tumakbo din at nagpapili sa midterm election. Mga kapatid, ating ipanalangin ang mga kapatid natin na apiktadong apiktado sa uh, bagyo. No? Pagdasal po natin sila, uh, mga kapatid natin na uh, grabe, apiktado ng apiktado talaga ngayon sa uh, bagyo. So nangunguna ngayon sa pagkakataong ito ang no, no. Nangunguna pa rin. Hello kay kapatid na Nineta. Oh, at hilin ang sa lahat natin mga sumusubaybay ngayon sa ating live streaming. Okay. Di na natin pa tatagalin pa mga kapatid. Ito ang bahagi sa Senate hearing kanina. Ito, pina... And please raise your right hand. Panasumpa na sila. Resource persons and witnesses, do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this Senate inquiry proceedings? Senator they have all uh, answered in the affirmative. That's all. Thank you. Thank you ComSec, at maraming salamat sa lahat ng uh, resource persons. Dadako na po ako kay Apollo Kiboloy. So, Mr. Kiboloy, bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na magresponde sa mga akusasyong ito at marami po sila. Pero unang tanong po, uh, ilan ang miyembro ng KOJC? Salamat po, uh, Madam Chair, sa pagkakataong ito na makarap ko ang lahat ng mga nandiri rito at narinig ko ang kanilang mga testimonya at uh, pa siyempre po tayo kay Municipal de Ah, Pastor Kiboloy, uh, Mr. Uh, Kiboloy, Madam yung Chair. tanong ko muna, uh, ilan ang miyembro ng Kojc? More or less po sa sa Tingnan ko po muna ang exact na... Kahit in estimate po? More or less po, including uh, mga... mga partners, yung ibig sabihin ng partners, yung hindi pa membro, pero covenant partner na sila, mga more or less 7 million. So, kasama, uh, so, miyembro plus covenant partners, oh. mga 7 million oh. sa inyong pagkabilang. Okay. Uh, sa mga follow-up question ko po, uh, dun sa mga testimonya na ng mga victim-survivors, sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad? At wala ginamit pong, nyo ba ang relihiyon para i-sexually abuse wala sila? Wala katotohanan yung kanilang mga sinabi kung meron po silang mga charges na criminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating lupa tulad ng kinakaharap namin ngayon. And actually, uh, on that matter and for the record, may at least isa sa victim survivors na dati nang naghain ng kaso sa inyo dun sa Davao, kaya lang dinismiss. Kaya uh, in nila sa Department okay. of Justice. Iyon naman pong mga testimonya ni na, uh, Ms. Valdewesa at ni Yulia. Uh, tinatanggi nyo ba ang mga testimonyang tinatanggi iyon? Tinatanggi ko po. Wala pong mga katotohanan yung kanilang mga sinasabi. Kundi uh, sa aking paningin ay kabaligtaran. Ngunit hinahamon uh, ko po sila mag-file ng kaso sapagkat ito ay mga kriminal na mga allegations at ito ay uh, para maging fair ay maghain po sila ng mag-file sila ng kaso laban sa akin o kanino man kanilang gustong uh, mag-file laban sa mga kingdom na leaders or members because we are under the law of the republic tulad po kay uh, kay uh, Masayon Uh, yung kanyang sinabi. Pastor, i-interact uh, ko muna uh, oh, kayo doon dahil oh, oh. tin tinatanong ko muna yung mga yes. testimonya ni na Ms. Valdehueza at ni Julia. Sorry po. Sorry po. Pinalimos nyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon wala, ng KOJC at wala, para tustusan ang inyong lifestyle? Wala po kaming mga palisya na magpalimos ang bata. O Pero walang polisya man, pinalimos nyo ba sila? Hindi po. Wala pong katotohanan yun. Okay. Eh yung mga adults po, uh, pinalimos nyo ba sila o pinayagan nyo ba silang maglimos para sa operasyon at lifestyle wala pong ng KOJC? Wala pong gano'n ang kingdom na magpalimos. Wala so, mang polisiyang pero pinalimos nyo ba sila hindi yung po. mga adults? Hindi po. Wala pong katotohanan yun. Alright. Pinayagan nyo ba yung pang at pag-torture sa mga miyembro nyo? Halimbawa yung parusang dry fast? hindi rin po uh, uh -huh. polisya ng uh, kingdom ang batas ng pagparusa ng tao ay uh, ipafasting para mamatay Napansin ko po lagi kayong nagre-refer sa polisiya pero ang tinatanong ko po ay yung practice, practice. so pin pinaaabuso nyo ba pinato torture nyo ba yung mga miyembro nyo pinapa fast nyo ba sila sa freedom of religion po natin meron tayong separation of church and state. At uh, tulad ng sinabi ko, yung fasting ay uh, voluntary kung tatanggapin mo. Hindi po ipinipilit. Alright, Kayo ba yung nakaisip nung modus na uh, piliting magpakasal yung mga miyembro nyo na hindi naman magkarelasyon para manatili sila sa ibang bansa? Sino pong nakaisip nun nung modus na yun? Uh, because this is under the uh, the uh, investigation already i uh, invoke my right to uh, remain silent on this issue all right quickly lang po kay Ati Gingging, yung dry fast po ba uh, voluntary ba ito no for sure no. all right salamat it po it was an instruction instruction so uh, hindi siya boluntaryo instruction or utos siya all right salamat po uh, Mr. kibuloy Uh, boses niyo ba yung nasa audio file kanina, yung binabantaan mo yung si Stephanie uh, o si Pane? Kailangan po i-authenticate kasi uh, ngayon malakas ang AI. Ah, so Pero boses niyo ba yon yung nagbabanta kay Pane o kay it appears, Stephanie? It, it appears na parang boses ko pero Alright. hindi ko po ma-authenticate kasi uh -huh. uh, ngayong panahon na to malakas ang AI. At Kaya, sino po si Stephanie Ibarra? Sino po si Pane? Isa po sa mga manggagawa. Manggagawa. Ano po yung re relationship o relasyon nyo kay Pane o Stephanie Ibarra? Isang, isa pong manggagawa. Isang manggagawa. Pero hindi ba totoo na kinu kinukup nyo siya, kinuha nyo sa inyong pag-aalaga, nung siya ay two years old pa lamang? Uh, with this issue po kay Pane, I uh, invoke my right din to remain silent. Alright. So, uh, pero sa pagkaalam po namin, uh, inalagaan niyo siya nung bata pa lamang siya. So, parang naging tatay kayo ni Stephanie o pa Tama po ba? Uh, I invoke my right to remain silent ano po? po sa issue na yan. Okay. Uh, kasi sa audio file naman po, sa kabila nung sa pagkaalam ay kinupkup niyo siya nung 2 years old pa lamang, bata pa lang siya, na parang naging tatay kayo niya pero sa audio file bakit parang asawa asawa nyo kung ituring itong si Stephanie Opane? Uh, I invoke my right to remain silent All on to be sure rin po Ngayon po kino-confirm po ba na meron pa yung meron kayong isang hukbo o private army sa inyong disposal at ano po iyang tinatawag na Angels of Death Yan po ay uh, kasi mm -hmm. at kung yan ay uh, akusasyon, inihiling ko ang accuser na mag-file siya ng kaso laban sa akin. Okay. So, uh, sinasabi niyo kasi nungalingan yung isang hukbo na nasa inyong disposal. Pero ano naman po yung angels of death? Uh, hindi ko po, invento po nila yan. Invento lamang. Ano ang, kanina po kasi uh, sinabi po ni Sir... Edward na yung uh, yung ano ba ito? Yung sana ba yung ah, uh, teka ha? Okay, Edward. Yung yung 2nd Metro Davao Signal Battalion uh, ay um, may kaugnayan sa Task Force Davao. Uh, so, ano ang ugnayan kung mayroon ng Angels of Death doon sa DDS o Duterte Death Squad naman? Uh, wala po akong personal knowledge niyan so Walang I invoke my uh, right to remain silent on that issue also. Alright. Tapos pwede uh, pwede niyo bang ibahagi sa amin mula sa perspektiba niyo yung detalye ng law enforcement kung papaano nakuha nila ang kustudiya sa inyo? Uh, pakiulit po. Mula sa inyong uh, pananaw at karanasan, paano pong nakustudiya kayo sa kamay ng gobyerno ng ating law enforcement agencies? With that issue po, I uh, also invoke my right to remain silent. Hmm. All Alright. Uh, bigyan ko ng pagkakataon individually, si Mr. Crescente Canada, si Ms. Ingrid Canada, uh, si Ms. Jacqueline Roy, Si Ms. Pauline Canada at si Sylvia Semanez. One after the other, kung meron po kayong uh, gustong uh, uh, i sa mga victim survivors na nagsalita. So, feel free to express what you want to say to them or about yung mga testimonyo nila through the chair. So, yeah. Kahit uh, tig... Uh, Take, take isang minuto take uh, take at least one minute uh, Mr uh, Canada magandang muna magandang hapon po Iharap niyo po yung mic sa inyo magandang hapon po Madam Chair uh, I invoke my right to remain silent uh, tapos sa korte lang po ako mag sumasagot sa lahat ng mga akusasyon sa akin po salamat po All right salamat din Mr Canada Ms Ingrid Canada uh, good afternoon uh, Madam Chair Uh, I am also invoking my rights to remain silent. All right, salamat Ms. Canada, Ms. Jacqueline Roy. Thank you for this opportunity, Madam Chair. Still my answer will be sustained. I am invoking my right to remain silent and the right against self-incrimination. Thank you. All right, salamat uh, Ms. Roy. Uh Ms. Pauline Canada. Good afternoon, Madam Chair. And also, Madam Chair, uh, with all due respect, I'm invoking my rights to remain silent and uh, against self-incrimination. Thank you. All right, salamat din, and Ms. Semanias. Good afternoon, Madam Chair. Uh, also, I invoke my right to remain silent, po. All right. So, uh, at least binigyan ka na, kayo ng komite ng pagkakataon na Uh, magkomento sa alinman sa mga testimonya ng mga victim survivors. So, anyway, so maraming salamat uh, sa inyo. 'Yon ang bahagi lang, no, sa uh, mga limang oras na Senate Hearing uh, kanina. S uh, unang pagkakataon na dumalo sila si Pastor Apollo Kibuloy. Rayon in booking the right uh, to remain silent, uh, silent and self against self incrimination. At uh, uh mayro mga pasabog ba pa, no sa foreigner at yung sa uh, una talaga na miembro niya no sa susunod, uh, ating iparinig yon mga kapatid. Pero acknowledge muna natin ang mga pumasok ngayon bago tayo papasok sa punto por punto. <clears throat> Ito, ramina si Anel uh, Molleno, Milinta Liena, Alin Ginto, Si a Marí Sosa Moridas, Arnel Molino, si uh, Junli Winavier, Javier, si uh, Neneta Cadioga, el eh, si Junli Win Javier, si Elena Sugat, si a uh, Eliorisa Gasparra, Lianera Babor, si uh, Junli Win Javier, uh, Neneta at Delphine Rabago. Dito naman tayo sa pananampalataya at katuweran. Ito, Ruwila Kabkabin, Alberto uh, Itak, Jot, Jopel, uh, Dima Sohid guan Jerry gua remark kaniti idi uh, buni diado at june nard so sa lahat na mga kapatid na sumusubaybay sa atin sa katanungan natin na ibubuto ba ninyo si pastor apolo kibuloy busis de masis sa pagka at yung mga kaalyado niyang senador na tumakbo ngayon sa midterm election, nangunguna pa rin dito sa pagkakataong ito ang uh, no. So, sa lahat natin mga kapatid, si Peter Reyes sabi niya, good evening, bro Windell, nag-enjoy tayo sa pasabog nila sa senado. Okay, sa pagkakataong ito, pasok na tayo sa uh, punto por punto uh, tapos ninyo na saksihan yung unang pagkakataon na sila si Pastor Apolo Kibuloy ay uh, yun isinalang sa Senado at ito ang huling bahagi uh, I'm with uh, several si uh, abogado Yon, gandang tawa ni Pastor Apulo Kibuloy dito oh, sa kanya mga abogado. No. Oh. So, parang kampanting kampanti siya. Okay? So, pasok na tayo ngayon sa punto por punto.